Wow! Ang ganda ng bulaklak. Fresh na fresh. Ayan. Mamasyal muna ako dito sa aming kapitbahay. Ayan, ang ganda ng bulaklak, oh. Ayan, oh. Diba? Hindi to sa amin. <laughs> Sa kapitbahay. Ayun, oh. Ayun pa nga, oh. Ayun, ang ganda. Diba? Ang ganda talaga pag may fresh bulaklak, no? Ang ganda tingnan sa mata. Ito, ayan. Ano nga bang tawag nitong bulaklak na to, mga lodi? Imagine mo, bulaklak, hindi ko alam, no? Kasi hindi masyado mahilig sa bulaklak, pero mahilig tumingin. Ayan, oh. So, ayan. Since na gusto kong mag, mag ano, walking, walking dahil medyo lumaki na yung pot ko. So, ayan, maglalakad-lakad muna. Dito lang sa, malapit sa bahay ito. Yan. Yan pala yung mga sinushootingan ko, guys. Yan. Yung mga, ano na yan. Bundok-bundukin na yan. Yan. Diyan ako nagsushooting. Diyan ako nagtatumbling. Yan. Lagi akong nandiyan dyan. Mahilig talaga ako sa ano, sa jungle. Kasi favorite ko yan. Iniisip ko kasi, ano ba, ini-imagine ko yung noon, nung bata pa ako, nandoon kami dati sa bukid. Kaya, I feel na nandoon din ako. Ayan pa, oh. Diba yung daanan dito parang, parang may mumo, parang may multo. Ayan, oh. Wow. Maganda talaga, no, kapag uh, paligid mo mga ganito kaysa puro bahay. Ito yung uh, maganda kasi like peaceful life, tahimik na buhay. Wala kang kagusip, wala kang ano. Ito lang yung ano, life mo. Masarap lang ganito. Peaceful life. Ayan, marami kaming kamuting kahoy. Ito, kamuting kahoy. Pero hindi ako kumukuha niyan, guys, kasi takot ako baka yung ligaw lang siya. Yung hindi talaga tanim. Kasi nakakalason din yung kamuting kahoy kapag hindi alam kung paano siya itanim. So anyway pala sa mga ano dyan na hindi alam itanim at basta na lang kumain ng kamuting kahoy, wag agad-agad. Kasi marami nang nakana dyan, marami nang naano dyan sa kamuting kahoy na hindi tama ang pagtanim, baliktad. Kasi yung lola ko, nagtatanim ng kamuting kahoy, kung sa Bisaya pa balanghoy, kailangan tama ang pagtanim. Yun. Hindi yung baliktad kasi yan ang nakakalason. Yun. Yun yun guys. Oh, ito pala yung hacienda ko. Yung mga kamanggahan ko dito. Ayan oh. Nangalaglag yung mangga niya, no? Yung maliliit na mangga. Ayan, oh.
Ayan, oh. Sana naman huwag malaglag para madali lang pitasin. Hindi ko na kailangan pang umakyat o magsungkit-sungkit pa, no? Ay, naku. Tara, dadago naman tayo doon sa dagat kung ano ang ano ang sitwasyon ngayon ng dagat, no? Kung maganda ba yung ano, ah, weaving. Ayan. Titingnan natin doon. Kung okay ba ang dagat ngayon, pwede ba kayong maligo? Ayan, para naman may update ako sa inyo, mga lodies. Ayan. So, dito na tayo, oh, sa dagat. Mhm. Oh. Okay lang naman ang dagat, hindi malaki. Yan. So, okay lang. Ang butterfly sumusunod sa akin. Ayan, oh. Black, brown, and violet, ay blue. Oh, di ba? Bakit ba sinusundan mo ako? May pera ka, may itim ka, may puti. Alam mo yung ano, mix yung kulay niya. Ayan, oh. Mix yung kulay niya. At sinusundan niya ako. Paikot-ikot siya. Ano bang dapat, ano bang mensahe mo sa akin? At ba't mo ako sinusundan? Ha? Ano bang iyong mensahe? Sabihin mo. Magbigay ka ng sign. Ano, anong, anong dapat kong gawin? Ha? Bakit mo ako sinusundan? Butterfly, meron ka bang dapat sabihin? Ano kayang ibig sabihin ng white, brown, black? Tapos sa likod niya, guys, violet. Ano, not violet, blue. Ayan, oh. Lapitan natin ha. Eh, lumipad na siya. Ayan. So, yun guys, sa mga nakakaalam about sa butterfly, please, baka naman may alam kayo. Magbigay naman kayo ng kaalaman at uh, pwede nyo na rin i-share sa akin at kung ano ang message ng butterfly. Ayan. At katulang kulay na yun ha, brown, white, and blue, black. Yun yung mix ng kulay niya. So, ito pala yung dagat guys, oh. Okay, hindi malaki pero sa ngayon, hindi talaga malinis ang karagatan. Parang madumi siya, oh. So, hindi masyadong advisable paliguan. Kasi, ayan, oh, madumi. Ewan ko lang sa ibang, sa ibang lugar, baka mayroon nagmi-maintenance ng linis, baka ma-, ma-, malinis or pwedeng paliguan. Dito kasi parang, ayan, oh, hindi totally maganda yung Yung dagat sa gilid kasi nga maraming dumi. Ah, area ng ano pala to the guys, ah, Labuan, Sungai Lada, Sungai Lada. Ah, malaki kasi ang Sungai Lada, Simpang Dua. So hindi masyadong advisable. Ewan ko lang sa ibang ibang ano like Layangan or Tiara Beach. Pero dito hindi magandang paliguan sa ngayon dahil madumi pa siya. So yun, yun, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood at pakikinig ng aking mga salita. Ayan, thank you for watching. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga videos. Ayan, ang aking security guard in the sea. Okay, thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye. Have a blessed, have a blessed day all of us. Beh, ano ba yun?